Gumising ka, o kabataan, maglingkod ka sa bayan. Panahon nang imulat ang pikit mong isipan at makiisa ka sa masa upang ipagtagumpay ang lunggati ng ating bayan, makamtan ang kalayaan. Huwag kang tumigil, o kabataan, ang demokrasya ay ipaglaban. Huwag mong naising ika'y mabuhay kung ang kalaya ay pangarap lamang. At sa paglaban gawing sandigan, lakas ng masa sa himagsikan, iyong asahang sa kinabukasan. Ang laya ay ating makakamtan, at sa paglaban gawing sandigan, lakas ng masa sa himagsikan, iyong asahang sa kinabukasan. Ang laya ay ating makakamtan.